<laughs> Ka-cute nimo anak, oy. <laughs> Anong na akong anak diha? Ha? Anong na akong bibi diha? Bugnaw ang simento, no? Oh, bugnaw ang simento. Bless mama, bi. Taga Santo. Kaluyan kas Ginoo, anak ko. Ayan po guys, uh, ba, katatapos lang Papi kumain guys. Nandyan po ang kanyang uh, kanin guys. Hindi po niya inubos mga palangga. Yung ulam niya guys is still paksiw na bangus pa din kasi marami po akong uh, uh, binili, binilhan ko po talaga si Papi ng uh, ulam niya guys na paksiw na bangus. So good afternoon everyone. This is Papi's update for today's episode. Uh, November uh, eighteen, two thousand twenty-five. So araw ngayon ng uh, Martes mga palangga. So this is Papi's update this afternoon. Kumusta na po kayong lahat guys? So ayan si Papi nandito po nakatambay sa Nandito po nakatambay si Papi guys sa ilalim ng misa. So paborito ninyang higaan dire guys kay bugnaw kayo ang semento. Unya, plus sa kainit pa sa panahon mga palangga, grabe kainit ron. So ayan, nakatambay po si Papi dire sa ilawom sa lamisa guys. So good afternoon everyone. Ayan, sinamahan ko muna si Papi dito sa loob ng bahay guys. Uh, dito siya nagtambay sa ilalim ng misa mga palangga. Kasi po malamig, malamig po dito sa ilalim ng misa. Dito siya magtambay kapag tanghali guys. Kasi doon sa iyang higaan, mainit siyan guys. So palalabasin ko siya mamaya guys after nito kasi hindi pa siya nakapopo at nakawiwi. <clears throat> So katatapos lang po niyang kumakain ngayon. So Papi, say good afternoon to your viewers and say thank you. Iho. Uy. <laughs> Sige mo lang nagpiyong akong anak, oy. <clears throat> Mag-greet sa kasi imong viewers, bi, anak. And hello guys, good afternoon. Kumusta na po kayong lahat? Ito po si Papi, nandito sa ilalim ng misa nagpahinga. Kasi po guys, ah, paborito po niya dito guys kapag tanghali. So ayan, good afternoon mga palangga ko. Kumusta po ang inyong afternoon? Happy happy Tuesday. So nandito po ako sa loob ng bahay guys. Ah, sinamahan ko muna si Papi dito mga palangga sa loob ng bahay. So ayan, pinakain ko na din ang kanyang kapatid nandyan sa labas. At pinainom ko na din ng tubig. So dahil mainit po ngayon ang panahon. So nandyan naman po ang tubig ni Papi oh. Yan sa uh, blue na sudlanan guys. Muna tubig ni Papi mga palangga. So ayan, palalabasin ko siya guys.
Kasi hindi pa siya nakapupo at nakawiwi. So, nang shout out everyone. Kumusta po ang inyong afternoon guys? Nagtanghalian na ba kayong lahat? Maraming maraming salamat po sa inyong walang sawang suporta sa amin ni Puppy. Bless Mama again. Tagusan to kaluyan sa Ginoo kong anak nga gwapo. So nakaligo na ni siya guys ha gahapon. Kay schedule man sa agas na mo kagahapon guys. So nakaligo na ni si Puppy kagahapon, nagtoothbrush. So humot na sad si Puppy og balik mga palangga. Kay mga ilang araw, mga ilang weeks po hindi po siya nakaligo guys dahil po uh, sa sama ng panahon, dalawang bagyong tumama dito guys, Super Typhoon Tino at Super Typhoon Uwan. Yung bagyo na tumama po dito sa aming lugar mga palangga, ang lakas. So thank you for always watching and happy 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 bliss at Tuesday kanatong tanan. Naway pagpalain po tayong lahat sa Poong Maykapal. At yan mga palangga, magdasal lang po tayo palagi. So ito lang po muna ang aking update ni Puppy ngayong tanghali. Ayan po, nandyan po siya sa ilalim ng misa natutulog.